Newsline.
Umabot na sa dalawa ang nasawi sa pananalasa ng mga bagyong Goring at Hanna sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, patuloy pa ring bineberipika ang napaulat na tig-isang nasawi mula sa Cordillera Administrative Region at Kanlurang Visayas, habang isang patuloy na bineberipika na isang indibidwal ang nawawala at isa ang kumpirmadong nasugatan. Dagdag pa ng ahensya na pumalo sa mahigit four hundred nineteen thousand na indibidwal o may katumbas na halos one hundred fifteen thousand na pamilya ang apektado ng sama ng panahon, habang mahigit fifty-two thousand na katao ang pansamantalang nananatili sa two hundred seventy-two evacuation centers mula sa dalawampu't walong probinsya. Umakyat na sa labing limang infrastruktura ang napinsala na nagkakahalaga ng mahigit one hundred thirty million pesos, habang four hundred five na mga bahay ang nagtamo ng maliliit na sira at siyamnapu't anim na mga bahay ang hindi na matitirhan pa. Pinadapa rin ng sama ng panahon ang mahigit eighteen thousand hectares na pananim at papalo sa mahigit isang milyong piso ang halaga ng napinsalang babuyan, manukan at pangingisda mula sa halos one, uh, ten thousand two hundred na magsasaka at mangingisda, kung kaya't lumobo na sa mahigit four hundred twenty-one million pesos ang suma total na halaga ng winasak ng mga bagyo sa sektor ng agrikultura. Sa ngayon, umabot na sa halos twenty-one million pesos ang halaga ng mga ayuda na naipamahagi na sa mga apektadong residente.